Isa pang mainit na balita, walong inisyuhan ng arrest warrant kaugnay sa anomalya sa flood control projects ang hawak na ngayon ng mga otoridad. Sa isang press conference ngayong umaga, sinabi ng DILG na sumuko si DPWH MIMAROPA Region Director Gerald Pacanan. 7 ang naaresto ng PNP at NBI. Sa ngayon, nananatiling at large ang 8 iba pang akusado at pinaniniwalaang nasa abroad ang 4 sa kanila. Kabilang dyan si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sinagot din ni Secretary Remulla ang tanong kung bakit hindi pa mahuli-huli si Co.
We believe he is traveling with another passport. We do not know if he's using another name. So, bine-verify pa namin eh. The blue notice is out. Now that he is good, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga siya.
Ang iba pang detalye sa balitang iyan, ihahatid namin maya-maya.
Nitong weekend, arestado sa Quezon City si DPWH MIMAROPA Engineer Dennis Abagon na isa po sa mga inisyuhan ng arrest warrant ng Sandiganbayan kaugnay sa issue ng questionableng flood control project sa Oriental Mindoro. Giit niya, wala siyang ginawang masama at ginawa lang niya ang kanyang trabaho. Balitang hatid ni John Consulta.
Ilang beses kinatok ng mga operatiba ng NBI ang gate ng bahay na ito sa Quezon City nang wala raw nagbukas nito. Gamit ang isang improvised na tuntungan, inakyat ng NBI NCR at NBI Technical Intelligence Division ang gate nang mabuksan. Agad pumasok sa garahe ang mga operatiba, ilan sa kanila may mga dalang baril.
Pare, yung RAM natin, battery RAM.
Nakalock ang pinto ng bahay kaya gumamit sila ng battering ram. Hanggang sa nabutas ang pinto at napasok ng mga otoridad ang bahay. Inabutan sa paanan ng hagdan si DPWH MIMAROPA Engineer Dennis Abagon. Siya ang kauna-unahang nahuli na may warrant of arrest mula sa Sandiganbayan para sa mga kaso malversation of public funds through falsification at 2 counts of graft para sa umano'y substandard na road dike project sa Naujan, Oriental Mindoro. Inaresto rin ang isang lalaki at isang babae na kasama ni Abagon sa bahay. Sabi ng NBI, kakasuhan sila ng obstruction of justice. Sinubukan silang kunan ng pahayag ng GMA Integrated News pero sinabi nilang hindi raw muna sila magsasalita. Nakuha kay Abagon ang kanyang backpack na puno ng damit, gamit, gamot at mga cellphone. Isa sa mga napansin ng NBI TID at NBI NCR nung sila pumasok nga dito sa bahay ay itong mga bintana, mga kapuso, pansinin niyo, no? Imbis na bukas, exposed, no, para makapasok ang ilaw, liwanag sa bahay, ay natatakpan na ng mga kalendaryo, no? Kitang-kita natin dito, mga kapuso, no, ito.
So marahil ito'y para matakpan yung view, no? Dito sa loob ng bahay at hindi makita yung kanilang galawan at kung sino nasa loob ng bahay. Ayon sa NBI, maaring itong mga gamit daw na ito ay burner SIM at burner phone na sa pagnanais nitong si Director Abagon or Engineer Abagon na makaiwas sa trace o para hindi matetect bago yung kanyang SIM card at hindi malalaman na siya pala yung may gamit ng number na yun. Kinumpiska ng NBI ang lahat ng kanyang gamit at isasailalim sa forensic investigation. Sabi ng NBI, una sila nagpunta sa address ni Abagon sa Cavite pero wala siya roon. Naaresto ito sa bahay sa Quezon City na ayon mismo kay Abagon ay pagmamay-ari ng isang politiko. Pero tumanggi siya na pangalanan nito.
Susuko naman talaga.
Yung inabutan ba kayo ng NBI, pasuko na kayo?
Ha?
Pasuko na kayo?
Hindi po yung pagpaparang na ano ako, tatakas. Hindi.
Hindi ganon.
Wala naman akong ginawang masama po eh. Ginawa ko lang naman po yung trabaho.
Can you say, sir, kung kumita kayo dito sa mga flood control projects?
Yun lang po ang gusto namin, yung fair trial. Kasi nagtatrabaho lang naman din kami.
Dinala si Abagon sa NBI headquarters sa Pasay para sumailalim sa booking procedures. Ayon kay NBI Director Attorney Angelito Magno, patuloy ang kanilang paghahain ng arrest warrant. Patuloy rin daw ang paghahanap nila kay Zaldy Co na batay sa huling impormasyon ni DILG Secretary Jonvic Remulla ay nasa Japan umano sa mga nakalipas na araw. Pinuntahan din ng mga pulis ang bahay ng iba pang mga may arrest warrant sa iba't ibang lugar sa Albay pero wala silang natatandaan doon. Sabi ng NBI, iimbestigahan at kakasuhan din nila ang mga mapatunayang nagkakanlong sa mga may arrest warrant. Panawagan pa ng NBI sa mga may arrest warrant, sumuko na sila sa mga otoridad. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Payo ni Pangulong Bongbong Marcos sa iba pang akusado kaugnay sa issue ng flood control, sumuko na sa mga otoridad.
Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo.
Dagdag ni Pangulong Marcos, sumuko na lang sila para masagot ang mga alegasyon. Muling idiniin ng presidente na walang special treatment para sa mga akusado.
Samantala, nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon. Ayon po sa PHIVOLCS, umabot sa mahigit 70 metro ang taas ng ash emission bandang mag-aalas 6 kaninang umaga. Sa nakalipas na 24 oras, nakapagtala ng 26 na volcanic earthquakes ang Kanlaon. Mahigit 2,400 toneladang asupre o sulfur dioxide ang ibinuga nito. Nananatili sa Alert Level 2 ang bulkan, ibig sabihin, bawal pasukin ninuman ang 4-kilometer radius na permanent danger zone ng Kanlaon. May bagong phreatomagmatic eruption din sa Bulkang Kanlaon. Dakong mag-aalas 10 kahapon ng umaga yan nangyari. Phreatomagmatic eruption ang tawag sa interaksyon ng mainit na magma at tubig na nagiging dahilan ng steam explosion. Nasa 750 metro ang taas ng ibinugang plume o abo ng bulkan. Sa kabila po niya, nasa alert level 1 pa rin ang Taal. Ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo sa main crater at Daang Kastila Fissures, maging ang pamamalagi sa Taal Lake.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. 8 operatiba mula sa PNP Drug Enforcement Group ang naaresto sa mismong kampo nila sa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna. Chris, bakit sila inaresto?
Connie, inaresto ang mga operatiba dahil umano sa panggagahasa at pagnanakaw sa isang babae na residente ng Bacoor, Cavite. Sa inisyal na investigasyon, habang nasa harap ng kanilang bahay ang biktima noong Sabado, bigla umanong dumating ang mga sospek na nagpakilalang pulis. Hinila umano ang biktima papasok sa loob ng bahay at nagsimulang maghalughog doon. Kinuha umano ng mga sospek ang mga cellphone, alahas, sapatos, sombrero, helmet at motorsiklo. Bago umalis, sinabi ng mga sospek na wala raw doon ang target nila at isasama na lang ang biktima. Humantong daw iyon sa panggagahasa sa babae ng isa sa mga sospek. Agad dumulog ang biktima sa pulis sa kanilang lugar matapos ang krimen. Na-recover sa mga sospek ang kanilang mga service firearm, cellphone at motorsiklo at ilang pakete ng hinihinalang iligal na droga. Maharap sila sa patong-patong na reklamo. Wala silang pahayag. Hinahanap naman ang anim pa nilang kasamahan. Lumubog naman at nagkabitak-bitak ang bahagi ng isang kalsada sa Peña Blanca, Cagayan dahil sa pag-ulan. Hindi na muna pinadadaanan sa mga motorista ang kalsadang yan sa barangay Kibal dahil sa lalim ng pagkalubog. Para madaanan ng isang lane, pinabuhusan na ng graba ang kalsada. Tingin ng mga otoridad, hindi maganda ang kalidad ng pagkakagawa sa nasabing kalsada. Wala pang pahayag ang Department of Public Works and Highways ukol sa nasabing kalsada.
Beep, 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 mga motorista, may dagdag bawas sa presyo ng ilang produktong petrolyo bukas. Sa anunsyo ng ilang kumpanya, may 20 centavos na rollback sa kada litro ng gasolina. May 60 centavos na taas presyo naman sa kada litro ng diesel. Ang bagong rollback sa gasolina ay kasunod ng 7 magkakasunod na linggong taas presyo. Ikalimang linggong taas presyo naman yan sa diesel. Habang sa kerosene, epektibo na bukas ang 1 peso and 30 centavos na taas presyo kada litro matapos ang ilang linggong price freeze dahil sa mga bagyong Tino at Uwan.
Humiling na ang pamahalaan ng Red Notice sa International Criminal Police Organization o Interpol para kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, naging komplikado ang Red Notice application dahil sa application for asylum ni Roque. Pinalalabas daw kasi ni Roque na biktima siya ng political persecution, bagay na hindi totoo ayon sa PAOCC. Paniwala ng komisyon, matibay at may basihan ang pagkakadawit umano ni Roque sa Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga kung pagbabatayan ang mga argumentong ginamit laban kay Alice Guo na hinatulang guilty sa qualified human trafficking. Sa isang pahayag, iginiit ni Roque na protektado siya sa ilalim ng international law principle na non-refoulement. Hindi raw siya huhulihin ng Dutch authorities dahil alam na siya ay isang asylum seeker. Kaugnay naman kay Cassandra Li Ong, kinumpirma ng PAOCC na may Interpol Red Notice na laban sa kanya. Hinahanap pa rin daw si Ong na kinasuhan din ng qualified human trafficking. Batay sa mga dokumento, si Ong ang kinatawan ng Lucky South 99 Pogo. Huli rin daw siyang na-monitor sa Japan, pero hindi raw alam kung nasaan na ngayon si Ong. January 2025 daw umalis ng bansa si Ong. Noong May 2025 naman o noong May 2025 naman, inilabas ng Pampanga Regional Trial Court ang arrest warrant para sa kanya. May magkahiwalay na sunog na sumiklab sa Valenzuela at Quezon City kagabi. Kabilang po sa mga natupok ang isang imbakan ng mga bed foam. Balitang hatid ni James Agustin.
Ganito kalaking apoy ang lumagablab sa Area 6, Barangay Payatas B, Quezon City mag-alas 9 kagabi. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ng ikalawang alarma. Nasa 17 fire truck nila rumisponde, dagdag pa mga fire volunteer group. Naapula ang apoy matapos ang halos isang oras. Naging pahirapan ang operasyon ng mga bumbero.
Ang naabutan ko po, malakas ang apoy. Parang kumbaga sana eh, lagablab eh. Sobrang lakas. Kaya tumawag na ako ng mga kasamahan para makakontak ng bombero. Nataranta na rin po ako, kaya hindi na rin ako nakapag eh. Dahil malapit sa amin eh. Pero Awa ng Diyos, okay naman po kami.
Natupok ang 4 na bahay at imbakan ng mga bed foam. Nakaligtas ang 4 na pamilya na doon naninirahan, kabilang na ang mag-anak ni Marisa na walang naisalbang gamit. Naabo pati ang kanilang negosyo.
Kumakain po kami noon, tapos po yung kapitbahay po namin ng mga bata po doon sa kabila po, sumigaw po na may sunog na po. Tapos po tumingin po yung kumpare po namin doon sa kabila, doon po nasunog, may bigla na lang po lumiyab po yung apoy. Sa sobra pong lakas po, pinatakbo ko po yung kapatid ko para po lumabas na, makalabas po kami.
Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy. Walang nasugatan sa insidente. Binulabog din ng sunog ang mga residente ng Barangay Malinta sa Valenzuela City pasado alas 8:30 kagabi. Itinaas ng BFP ang ikalawang alarma. Nasa 12 fire truck nila rumisponde, maging mga fire volunteer. Nasunog ang magkatabing bahay at isang nakaparadang kotse. Umabot sa 3 pamilyang naapektuhan.
Bigla may sumabog, malakas. Tapos pag tingin ko sa taas, may usok-usok nang lumalabas. Tapos tinawag ko yung mga bata, labas kayo. Yung mga apo ko ba? Kasi kami lang nandyan eh. Awa ng Diyos naman po, nakalabas kami lahat. Kahit wala ako na-save na, okay na lang. Basta buhay kami.
Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy.
Kung mapapansin nyo, napakaraming stock na canister. So yun po yung nagpahirap sa ating operation kasi kaya kung mapapansin nyo, dalawa lang po yung bahay. Kaso nagtagal po talaga tayo dahil sa mga pumuputok po yung mga canister, laki nga po ng apoy.
Mag-alas 11 kagabi nang tuluyang maapula ang sunog. Inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update tayo sa pagkakaaresto sa 8 operatiba ng PNP Drug Enforcement Group sa Laguna dahil umano sa panggagahasa at pagnanakaw sa Cavite. May ulat on the spot si Mark Makalalad ng Super Radyo DZBB. Mark?
Raffy, inalis na muna sa pwesto ang commander ng PNP Drug Enforcement Special Operations Unit sa Calabarzon matapos masangkot ang kanyang 14 na tauhan sa pagnanakaw at panggagahasa sa grade 10 student sa Cavite. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Ronald Tuaño, may ranggong colonel ang opisyal na inalis sa pwesto dahil sa issue ng command responsibility. May bahagi na rin ng proseso habang gumugulong ang investigasyon. Bago ito, narelib din ang 14 na pulis na sangkot sa insidente. Dapat ito sa inisyal na investigasyon, nasa labas ng kanyang bahay ang biktima ng lapitan ng grupo ng mga armadong lalaki na nagpakilalang pulis mula sa Laguna. Nagpumilit umano pumasok ang mga sospek at hinalughog ang kanilang bahay at ninakaw ang mga singsing at cellphone ng biktima. Kalaunan nila ng mga sospek ang pinto ng bahay at doon na umano naganap ang panghahalay. Naresto sa follow-up operation ang 8 sa mismong kampo nila sa Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna habang tinutugis pa ang 6. Nakuha ng mga sospek ang iba't ibang uri ng baril at bala, cellphone at motor ng biktima at ilang pakete ng hinihinalang droga. Maharap ang mga sospek sa reklamong rape at robbery in band. Samantala, Sa isang pahayag, iginiit naman ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang kanilang zero tolerance sa pang-aabuso. Inatasan niya rin ang mga unit commander at heads of office na maiging tutukan ang kanilang mga tauhan. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Mark Makalalad ng Super Radyo DZBB.